Hello, magandang araw po muli sa inyo. Nagbabalik na naman tayo. Maghahatid na naman ng konting kaalaman sa mga alam ko marami sa inyo ang mayroong community guidelines warning sa ating mga YouTube channel. Ito po ay para sa inyo. Ito po ang bagong latest policy ngayong twenty twenty-three ng YouTube. Kung paano natin ma-re-resolve or mawawala sa ating YouTube channel kung sakaling tayo ay mayroong community guideline warning. Pero bago po yan, mag-intro muna tayo. Napakadali lang po ng ating gagawin. Ito, unang dapat natin gawin ay mag-open tayo ng ating browser. Itong Google Chrome. Laptop po pala ang ginagamit natin. Laptop or desktop. Sa cellphone siguro ay parehas lang. Basta ma-open nyo ang inyong YouTube channel. Yan, i-open na natin ang ating channel. Yan, once na nakita nyo na yan, puntahan nyo na yung sa dashboard ninyo yung ating Community Guidelines Warning Violation. I-click nyo lang yan. Yan, click. Ito na ang next na makikita ninyo sa inyong screen. Yan lang yan, take action. Yan. Basa-basa lang po tayo. Yan, ito ang pupuntahan natin. Take a policy training. Yan, magte-take training tayo. About the training, seven question. Around fifteen minutes yun. Yan, basa-basa lang po tayo. You have unlimited attempt to get it right.
Yan. Yan yung first question. Basa-basa lang po.
Ginagawa mo.
Yan, example ng first question niya. Yan. Kung ano yung mabasa nyo, nasa palagay nyo, pwede nyo nang sundan kung ano yung nakikita nyo sa screen. Yan o. That is right. Tama yung unang ginawa nating sagot. Yan. Press nyo lang yung next. Then, uh, andito na tayo sa second question. Yan. Unlimited, uh, kung sakali naman pong magkamali tayo ay pwede nating balikan yan. Lalabas dyan ay try, try again. Yan. Kaya napakadali lang ng ginawang uh, pagbabago sa YouTube. Kahit sino ay mareresolba natin ang ating mga violation, community guidelines warning. Yan, andito na tayo sa number three question. Basa-basa lang. Ayan. Yung pangala-, pangatlo ay no is not. Yeah, correct daw ang ating sagot. That's correct. About this shows, uh, dangerous prank. Yan. Huwag niyong mamadaliin. Basa-basa lang kayo para at least ay tama ang iyong sagot. Maintindihan ninyo kung ano yung nasa kanilang policy information. Yan o, nasa question number four na tayo. Yan. Napakadali lang pong gawin. Yan. Pwede nyo, pwede ninyong sundan na itong ating sagot. Yan o. Oh, tama na naman ang ating sagot. Kaya ang sunod natin ay press next. Kung ayaw nyo nang magbasa-basa, press nyo kaagad yung next. Diyan sa gawing baba. Yan.
Yan, punta na tayo sa question number five. Sam post a video when he talked about how to get through final exam and not assignment for school, including some tips and best practices. A link to website. Can someone this? Yan. Kayo na lang po ang magbasa-basa para maunawaan yung mabuti. Yan. Nasa question number six na tayo. Yan. six of seven. Mamimili lang naman kayo ng isasagot ninyo. Pag hindi nyo kaanong naunawaan ay wala namang problema. Kasi katulad niyan, ito example. You're almost there. Medyo nagkamali tayo ng isa doon. Yan o. Papansin nyo, try again. Once nag-press uh, kayo ng try again, pipili ulit kayo ng isasagot ninyo. Yan, check. Yan, that's right. Yan ang bagong policy training ng YouTube. Yan, ito na yung pinaka last question niya. seven of seven. Napakadali lang pong gawin. Yan. Babasahin niyo lang at mamimili lang kayo ng sagot. Yes, yes, this is a violation. Yan, tama ang sagot natin. Yan na po ang ating ginawa. Kita nyo, nice work. You're completed the training. Ganon lang po kadali. Tayo ay nag-apply lang ng training ngayong October twenty-three. No, not October twenty-three, twenty-eight. Kaya ang ating after ninety days ay mag-aantay tayo ng ninety days, kaya sa January ang kanyang may expired ang ating community guidelines warning. Yan lang po at maraming maraming salamat po. Sana kahit papano ay may konti kayong natutunan sa ating simpleng video sa araw na to. Sana naman ay huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe sa ating munting channel.
Shout out po sa aking mga subscriber. God bless po sa ating lahat. Ingat po and bye-bye for now.